Hello mga kabisdak! Maggulay tayo ng shiitake mushroom pyugo. Guys, oh. Oh, pyugo. Shiitake mushroom. Masarap to guys. Pakita ko sa inyo paano ito lutuin ha. Guys, gulayin natin guys.
Hello mga kabisdak! Happy Monday! So October 30 guys noon, today is the day, mubuto na, nakabuto na ba ang lahat? At ako ay magluluto ng ating mga shiitake mushroom guys. Tinatawag itong shiitake in Japanese, pyugo in Korean. Yung ibang shiitake ay dinry namin guys, no, ito fresh ito. Pero pag ano guys, yung dry na shiitake ang gamitin mo is ibababad mo lang siya ng one night at same process pa rin. Gagamit din ako dito ng sibuyas, tadtarin ko lang ng pino at mga bawang. Itong bawang guys at itong onion, white onion, si Insoy, si Little Insoy ang may gawa dyan guys. Tinadtad niya at siya din ang naglagay dyan sa may baunan. At nilagay niya sa ref. Oh, very good talaga. So, <laughs> dukdukin, oh, dikdikin mo lang ng pino-pino yung ating bawang. At tadtarin mo ng pino-pino ang ating sibuyas. Isusute mo lang yan guys. Same process pa din. Ganito ako magluto ng shiitake mushroom. Natutunan ko yung recipe na yan sa aking biyanan. Ang nagustuhan ko lang sa dried na shiitake mushroom guys ay mas mabango kumpara dito sa fresh na shiitake mushroom. Mas mabango lang yung dried na shiitake mushroom guys kumpara dito sa fresh. Para sa akin na, pero pareha lang naman masarap. So magpainit ka lang ng pan, tapos pag mainit yung pan ay ilagay mo yung mga tinadtad, hinuhiwa mong pino, hiniwang pino na mga mushroom. Ihalo-halo mo lang siya guys para di bito siya masunog. Tapos antayin mo na lumabas yung mga tubig. Maraming tubig kasi yung laman ng mushroom guys. Mga 3 to 5 minutes guys, halo-haloin mo lang yan. At itong mushroom guys, may pwede din itong ihalo sa sabaw. Hinahalo namin to sa sabaw, hinahalo namin sa pansit, sa mga vegetable pancakes. Oh, maraming ano guys, mga recipe na pwede itong shiitake mushroom. Ugaliin natin kumain ng mga gulay guys, no, especially mushroom kasi marami ka makukuhang vitamins and minerals dito guys. At masarap din naman to. Oh, so ito after mga 4 to 5 minutes guys, ganito na siya, nawala na yung ano, tubig, nag-evaporate na yung mga tubig. Yan. So halo-haluin mo lang siya, more, halo-halo pa more, at then ilunod, isagol na, sabay isagol sa Tagalog, oy. Ihalo na ra. Ihalo mo na yung ating nikdik na bawang at yung sibuyas. Sa Korean cuisine guys, aside from chili powder at chili paste, napaka-importante din ng bawang. At after natin ihalo yung bawang at sibuyas, no, yung ating spring onion, ay lagyan din natin ng mga 3 tablespoon ng sesame oil. Itong sesame oil ay importante din sa Korean cooking. Ito ang nagpapasarap lalo ng mga, kaya masarap po ang Korean foods dahil sa sesame oil at mga sesame seeds.
Yan guys, at sa kanilang bawang. Oh. Ito na, ready na yan guys. At budburan mo lang ng asin. Hindi na ako naglalagay ng mga MSG or mga other pampalasa dito guys, kasi para sa akin, masarap na po ang mushroom. So lagyan mo lang ng pampaalat, asin yun guys, iodized salt. At yan na, ready na ang ating sauteed shiitake mushroom. Thank you for watching mga kabisdak. Ingat lahat and vote wisely. Happy Monday! See you on my next video. Ingat lahat. Bye-bye!